Anong gagawin mo kung makahuli kayo ng isang unicorn? Alam mo yung killer unicorn doon sa may Cabin in the Woods? Baka ito na yung movie niya eh. <laughs> Habang nasa gitna ng biyahe itong si Ridley tsaka yung tatay niya, dito nga sila magugulat nang meron nga silang mabangga. Takot nila, sinakay nila yung nabangga nila doon sa sasakyan nila at dinala nga nila to doon sa pupuntahan nila na mas magpapalala nga ng sitwasyon nang malaman nga nila yung nabangga nila. Dahil sa pagtingin nga nila dito, dito nga nila marirealize na yung nabangga nila ay isa palang unicorn. Siyempre, dahil unicorn nga yun, dito na nga nag-decide yung mga taong nandong pag-aralan nga itong unicorn na to at dito nga nila malalaman na kaya nitong gumamot ng cancer. Pero yung pagkatawa nga nila dahil yayaman na nga sila ay mauuwi nga sa takot nang meron ngang umatake sa kanila na isa pang higanteng unicorn na gusto nga makapaghigante. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito nga sila magtatago at tatakas para makaligtas bago nga sila tuluyang mahuli at mabutas nitong mga unicorns. Title ng movie, Death of a Unicorn. Etong movie na to yung nagpapatunay na meron pa rin mga original movies ngayon. Yung title na to, literal na ayun yung mangyayari eh. Parang yung movie na Snakes on a Plane. As far as I can remember, parang wala pa namang unicorn horror thriller movie. So excited nga ako mapanood to kasi hindi natin alam kung ano yung mga posibleng mangyari at kung ano nga ba yung mga powers ng isang unicorn. Like, mangtutuhog ba siya ng mga tao or may iba pa siyang powers? Ayun yung aabangan natin. By the way, isa pala sa mga bida dito si Jenna Ortega na ginagampanan yung usual typical role niya. <laughs> Like from Beetlejuice, You, from Pearl. Laging ganito yung mga role niya, no? What I love about this film is that even though it's a monster film, iro-root mo yung mga monster na manalo eh. Kasi nga feeling ko yung higanting unicorn na darating dito, nanay yun ng unicorn na pinag eksperimentuhan nila eh. So may pagka-revenge type of film din to and medyo fun din kasi masasama din yung mga tao rin na aatakihin ng unicorn eh. Bakit kamo masama? Kasi nga nabanggit nga doon sa may trailer na itong pamilyang to, yung business nila ay paggawa nga ng mga gamot and nag-donate nga sila ng something doon kay Paul Rudd. So, ayun. And if you're not aware, most of these companies na gumagawa ng gamot, ginagamit nga nila yung product nila para lang magpayaman at hindi para makatulong, on which I do get naman na it's your product and it's business. But of course, dapat makatao pa din tayo and yung mga gamot, dapat tama yung presyo and accessible naman talaga ito sa lahat ng tao at hindi lang sa mga mayayaman. Ang witty nga rin ng tagline nila eh, na they're going to make a killing kasi double meaning siya na marami na nga silang kikitain tapos marami ding matetegi dahil nga doon sa kasakiman nila. Kaya ayun, I'm expecting na magiging fun revenge film to. Lastly pala, nagustuhan ko rin pala yung mga characters na inintroduce nga nila from the trailer, lalo na nga yung mga mayayamang pamilya. Kasi nga, they're all a character eh. And matatawa and kakainisan mo sila and I like it kasi hindi lang sila one dimension, kumbaga, may nuances din yung mga characters nila. So yun lang, again ang title ng film, Death of a Unicorn, and abangan natin to this year.